Brad, ba't malungkot ka? Ano yung mga dala mo na yan? Ano yan? Eh, dala siyang sako eh. Hinihila niya eh. Ano yan? Mga bulig. Oo nga. Nan natin. Oh, ang dami pala. Dalag, no? Ah, buhos mo dito sa tray. Makakaisang banyera ka dito, pukot lang. Lagay mo doon sa tray. <laughs>
Lubutan po yung tray.
Luglugan nyo pa mo. Uh, kabi yo pagin tray.
Katamburi na.
<laughs> Ito yung tutang tamad. <laughs> Ayan.
Yaman daw.
Yun, no?
Yaman daw bulig.
May halaga na yan.
Di pangito.
Mm. Mga dalag ho sila. Ayan.
Ah, dalag lang ah.
Dalag. Dalag lahat. Go, go, go. <laughs>